Sino siya?
Sino?
Siya ang kabayong komiks character na tinawag na Silveria, ang kabayong daldalera dahil may kakayahan siyang makapagsalita. Kinatha ito at sinulat ng veteran Filipino comics writer, novelist, editor, and publisher na si MarsRavelo at nalathala ang mga kwela at nakatatawang adventure ni Silveria sa mga pahina ng Hiwaga Komiks ng Ace Publication noong nineteen fifty-seven. Iginuhit ito ng veteran Filipino comics illustrator at international artist na si Alfredo P. Alcala. Isinalin ito sa pelikula ng Sampaguita Pictures noong nineteen fifty-eight sa ilalim ng pamamahala ni Direk Octavio Silos. Starring role din dito ang komedyanteng si Dolphy.
Okay!
Next time, more info about uh, Filipino komiks character. Thank you very much and God bless you all.